I work a lot in the slums of Tondo, Manila, and the life there is poor and it's very sad. And I have always taught myself to look for the beauty in it, to look in the beauty in the faces of the children, and to be grateful. And I will bring this aspect as a Miss Universe, to see situations with a silver lining, and to assess where I could give something, where I could provide something as a spokesperson. And if I can teach people to be grateful, we can have an amazing world where negativity cannot grow and prosper, and children will have smiles on their faces. Naalala mo pa ba ang iconic answer ni Kamuning? Abay mag-like, share, and subscribe ka na kung naaalala mo pa. Sa ating video, kilalanin natin ang mga artistang lumaki sa squatters area. Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ay isang sikat na aktres na nagsimula sa kanyang karera sa murang edad. Sa isang panayam kay Karen Davila, ibinahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang breadwinner ng kanyang pamilya noong siya ay bata pa. Sinabi niya na lumaki siya sa squatters area at naranasan ang kahirapan ng buhay. Ang kanyang mga karanasan ay nagturo sa kanya ng pagiging matiyaga at masipag na nakatulong sa kanyang pagunlad sa kanyang karera. Devon Seron. Si Devon Seron ay isang dating housemate ng Pinoy Big Brother. Sa kanyang profile sa P B B, ibinahagi niya na lumaki siya sa isang squatters area sa Cebu. Naranasan niya ang kahirapan ng buhay, tulad ng pagiging walang makain sa loob ng isang araw o pagkain ng tuyo lang. Sa kabila ng mga ito, nanatili siyang masaya at masipag. Ping Medina. Si Ping Medina ay isang aktor na kilala sa kanyang mga papel sa mga independent film. Sa isang artikulo sa philstar dot com, sinabi niya na lumaki siya sa isang squatters area sa Maynila. Ang kanyang karanasan sa kahirapan ay nakatulong sa kanya na maunawaan ng mga tao mula sa iba't ibang antas ng lipunan. Lolit Solis. Si Lolit Solis ay isang kilalang entertainment reporter. Sa isang post sa kanyang Instagram account, ibinahagi niya na lumaki siya sa squatters area ng Sampaloc. Sinabi niya na ang kanyang karanasan sa kahirapan ay nagturo sa kanya ng pagiging mapagpakumbaba at mapagmahal sa kapwa. At ang blogger na si The Bored Monkey. Ang The Bored Monkey ay isang blogger na nagbabahagi ng kanyang mga karanasan sa buhay.
Sa kanyang about page, sinabi niya na lumaki siya sa squatters area. Ang kanyang karanasan sa kahirapan ay nakatulong sa kanya na maging masipag at matatag. Ang mga nabanggit na artista ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga tao na nagmula sa squatters area at nagtagumpay sa kanilang mga karera. Ang kanilang mga karanasan ay nagpapakita na ang kahirapan ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Ang kanilang mga kwento ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba na huwag sumuko sa kanilang mga pangarap, gaano man kahirap ang kanilang kalagayan. Good job sa inyo!